Senator Juan Miguel Zubiri for being granted the privilege to accept such a prestigious title. May he continue to be our exemplar of statesmanship in cultivating harmonious relations, not just with the country of Japan, but with all nations. Thank you and congratulations.
Thank you, Senator Legarda. Majority Leader.
Yes, Mister President, Senator Robinhood Padilla would like to co-sponsor Senate Concurrent Resolution Number six. I move that he be recognized.
Senator Robin Padilla is recognized.
Maraming salamat po, Ginoong Pangulo. Mga ginagalang kong kasama, buong puso ko pong sinusuportahan ang pagbibigay pahintulot sa ating kagalang-galang na Senate Majority Leader Juan Miguel Migz Zubiri na tanggapin ang Grand Cordon of the Order of the Rising Sun mula sa pamahalaan ng Japan. Ang parangal po na ito ay karapat-dapat na pagkilala ng kanyang pamumuno at pagsusumikap na pagtibayin ang ugnayan ng Pilipinas at Japan na pinatutunayan ng kanyang track record at natatanging tatak ng serbisyo publiko para sa ikabubuti ng ating bayan. Ipinapaabot ko po ang aking taus-pusong pagbati sa aking lakan, ang Pangulo po ng Arnis dito sa ating bayan, isang mandirigma. Ako po ay saludo sa iyo. Kalakip ang aking kagustuhan maging co-sponsor at concurrent resolution number six na inihain ni Senadora Loren Legarda. Maraming salamat po.
Thank you, Senator Robin Padilla. Majority Leader.
Pia, Pia. Mister President, the Senator Pia Cayetano also would like to co-sponsor the